Hello guys, uh, good morning sa inyo lahat dyan sa ating bansang Pilipinas. Uh, nandito ako ngayon sa park na small park here sa bansang Saudi Arabia. So, nandito ako ngayon naglalakad na mag-isa kasi may pupun- may pupuntahan akong ano, um, supermarket. May bibili lang ako ng ano, ng gulay.
I always thought you were the best. I guess I always will. I
Tingnan nyo guys, uh, dito sa Saudi, no, uh, ano sila sa ano, maalaga sila sa mga wild animal or sa mga ibon dahil nga nagbibigay sila ng um, tubig para sa mga ibon or sa aso kasi minsan may mga aso dito din na gumagala at saka pusa. Nagbibigay sila ng tubig dito. Minsan nga nagbibigay pa sila ng pagkain. Pwedeng mapagkakainan ng mga uh, animal. So that's why guys, uh, yun na lang sa video ko. At saka thank you for watching everyone and God bless you. Bye bye muna guys. Thank you for uh, panonood, panonood ninyo. Thank you sa mga followers ko, sa mga viewers ko. Thank you sa inyong suporta. Bye bye.